Bato-bato sa langit ang tamaan ay huwag magagalit. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang PalamanNgBuhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Mateo chapter 23 verses 1 to 3. Pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, "Ang mga tagapagturo ng kautusan at ang mga Pariseo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinapangaral." Napakaganda po ng paalala sa atin ngayon ng ating Panginoong Kristo. Nawa ang unang magsasabuhay ng magagandang aral ay ang nangangaral. Kadalasan po kasi kung sino pa yung dalubhasa sa kautusan, kung sino pa yung magaling magsalita, sila pa yung hindi nagsasabuhay ng mga dapat gawin ng tama at ng mabuti. Ako rin po sa aking personal na buhay ay pinapaalalahanan din ni Jesus na kung ako ay nakakapagbigay sa inyong lahat ng mga pagninilay, ng mga magagandang pananalita, dapat ako ang unang magsasabuhay nito. At tunay nga pong hindi naman talagang madaling isabuhay ang itinuturo sa atin ng ating Panginoong Kristo. Hindi madaling isabuhay ang magpakumbaba, ang magpatawad, ang magmahal kahit na paulit-ulit ay nasasaktan, ang ibigin mo iyong kaaway. Hindi po lahat madali ito. Subalit kung bubuksan po natin ang ating puso sa biyaya ng ating Panginoong Kristo, siya mismo ang tutulong sa atin na kung ano yung magaganda nating sinasabi at pinapangaral ay ito rin mismo ang ating maisasabuhay. Nawa magising ang ating puso, ang ating diwa, na huwag lang tayo puro mabubulaklak na pananalita ang mayroon. Sana ang magagandang ipinapangaral din natin ay mapanindigan natin at makita ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Sa halip na husgahan natin ang bawat isa at magturo tayo kung sino ang gumagawa ng mga bagay na hindi tama at hindi mabuti, magtulungan po tayo, magdasalan tayo. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.